Oh my gosh, guys. Umuulan ng yelo sa labas. Yan. Hindi, yan, yellow. As in, buong yelo. <laughs> Oh, buong yelo. Yelo, yung yelo talaga. Ito na. Yan. As in, yung parang yelo na, na nasa loob ng ref. Yan. Yan. Lamig kasi. Yan. Umuulan ngayon. Umuulan ng ice, oh. Ice talaga, guys. Okay. Umuulan ng ice dito sa labas. Oh. <clears throat> Yan. Ganyan. As in ice siya. Hindi siya snow. Yung snow kasi parang cotton siya na ano. Ah, lamig.